Good morning, mga kamakdani. Panibagong araw at panibagong vlog na naman po tayo ngayon, ano? At time check, ngayon po ay alas 9 ng umaga dito sa Kuwait. At tayo po ay nandito ulit sa seaside at tayo ay dito tayo magpapalipas ng oras. At ito po ang ating view, ayan. Siyempre, nandito naman tayo sa dagat, dating gawi. At ngayon po ay petsa October 7. At ngayon po ay okay lang ang panahon ngayon dito. Hindi mainit, hindi malamig. At ganun pa rin. Marami pa rin mga ibon-ibon na lumilipad sa mga palipaligid dahil malapit na ang taglamig. At ngayon po, mga kamakdani, at tayo po ay hindi pa nag-aalmusal. Eh, nung pong mga nakaraan, eh, nung tayo nag-almusal, eh, ang ating kinain is ano, shawarma, ano? Ngayon po ay kakain naman tayo ng tinatawag na champusa. Champusa. Tinatawag na champusa. Parang ano yon? Hugis triangle. Yun eh, ano, pagkain ng mga India. Na tapos dinala dito. Yun ang naging pagkain dito. At marami naman na umaano nun, mga kumakain. Masarap siya, masarap. At ang ano pala yun, ang flavor nun is dalawang flavor lang. Vegetable, gulay at saka cheese, white cheese. Yun po ang ating kakainin ngayon na araw na ito. At tayo mag tingin-tingin muna dito sa paligid. At tayo po ang ambience dito. Kaya tingnan nyo, dito sa Kamakdani, napakaganda ng paligid, maaliwalas. Napakaganda ng dagat, walang alon. Banayad ang alon, mga kamakdani. Oh. Yun ang ano ngayon dito. At tara, samahan niyo po ako at tayo mag-almusal muna. At siyempre, doon muna tayo sa loob ng sasakyan. Okay? At tara. Ano kasi, ngayon lang uli ako makakakain ito eh. Tagal-tagal rin ako di nakakain itong champusa na ito eh. At ito ang ating Almusal ngayong araw na ito. Ayan, napakaraming naglalakad dito at nagja-jogging, mga kamakdani. At ayan, ay ipapatong muna natin ating cellphone. Ayan, ito pala ang ating kakainin, mga kamakdani. Ito ang hugis, tingnan nyo. Yan. Tingnan natin ng konti. Yan, ayan, yan ang ating kakainin. Yan. Dalawang hugis yan. Dalawang flavor yan, dalawang flavor. Ayan, oh. Diba, parang triangle. Ano yan, na dalawang flavor. Isang white cheese tsaka vegetable. Okay. At tignan nyo kung ano ang itsura ng loob nito, mga kamakdani. Yan. At kakainin natin. Masarap to. Vegetable ang loob niya, mga kamakdani. Masarap po ito i-partner, mga kamakdani, sa pwedeng kape. Kasi kadalasan, mga kamakdani, ang pinapartner nila dito is tinatawag na chai halib. Yung may tsaa na may halong gatas. Tapos na may asukal. Yun ang inaano nila. Nilang pinapartner dito. Kumbaga sa atin, pandesal, tinapay, tapos may kape. Lumalagotok, mga kamakdani. Kain po tayo. Pagpasensya nyo na po ang ating vlog ngayon kasi nag-isip pa tayo ng mga panibagong vlog. Itong parating ang taglamig. Kaya yo, sa mga susunod na vlog ko siguro, doon ko kayo dadalhin sa may malapit sa Iraq. Doon. Malayo-layo yung biyahe yo, mga kamakdani. Malayo. Hop. Malutong, mga kamakdani.
Okay mga kamakdani, nakita nyo na kung ano itsura ng champosa, ano. Yun eh, pagkain ng India, kahit sino, pwedeng kainin yun. Masarap naman talaga mga kamakdani. Masustansya, may palaman, patatas, green peas, mga gulay-gulay. Talagang, tsaka ano, sakto sa budget. Pagka bumili kayo ng mga ilang piraso, ano, kahit mga 10 piraso, busog na kayo mga kamakdani. At sige po, hanggang dito muna mga kamakdani ang ating vlog at tayo mag-almusal muna. Update update lang po, okay. Ayun po mga kamakdani, at katatapos lang po natin mag-almusal. Ayun. Maraming salamat po sa mga nanonood ng vlog ko kahit simple lang. At kahit medyo maiksi. At pagpasensya nyo na yung vlog ko. At yun lang po ang aking naibigay sa inyo na vlog. At hayaan nyo sa susunod na mga araw, pag talagang kami po ay bumibiyahe na sa malayo, sa yung tinatawag na Abdali. Yung Abdali na yun is malapit na sa Iraq. Tapos pag pupunta kami ng Salmi, Salmi is malapit na yun sa Saudi Arabia. Mga boundary ng boundary. At hanggang dito lang po muna ang vlog ko mga kamakdani. Pagpasensya nyo at simple lang muna ang aking vlog at di pa tayo nakapag-vlog ng talagang pangmalakasan eh. At hayaan nyo, baka by next week is o susunod pang mga linggo ay talagang napakalamig na. Kasi ngayon malamig na ngayon eh. Hindi pa ganong kalamigan kasi yung araw medyo umiibabaw pa sa hangin eh. Pero yung hangin niya is malamig na. Siguro mga 1 week or 2 weeks pa. Sigurado. Winter na yan. At okay po mga kamakdani, hanggang dito lang muna yung vlog ko. At maraming salamat. Yun po, ipinakita ko lang sa inyo kung ano itsura ng champosa. Yun eh. Talagang pag yun ay binili at kinain nyo, sulit na sulit. Murang-mura na, mabubusog ka pa. Okay? Sige po, hanggang dito lang muna vlog ko. Maraming salamat. Thank you, thank you very much. God bless all. I love you. Bye-bye.